You're watching ETVN Philippines.
Lumalabas sa mga bali-balita na kulang tayo sa bigas kaya tayo umaangkat. At kapag umangkat naman, ayun na nga mangyayari, tataas ang presyo ng bigas. Pwede rin mangyari na pag umangkat, bababa naman ang presyo ng bigas. Hindi naman maaaring ibaba sapagkat kawawa naman yung ating mga farmers. Wala kang pupuntahan eh. Magandang umaga po ulit sa inyong lahat at magandang buhay. Ano ho, alam nyo, ang ating parang nagiging paksain ay ang buhay eh. At para ka mabuhay, kakain ka eh. Eh itong si May, kanina pa nagtatanong sa akin kung ako daw ay kumain na. At anong kinain ko? Sabi ko, di kanin.
<laughs>
Eh parang may gustong sabihin. Ano yun, May?
Lolo Monsi, recently kasi ang taas po ng bilihin, lalo na po yung bigas.
Oh.
Tapos may bali-balita pa po na ipinagbabawal ang pag-angkat nito. Eh kami po mga estudyante at pamilya sa barangay, hirap na po sa budget. Hindi po ba mas lalo pong nagpapamahal ng presyo ang pagbabawal po sa pag-angkat? Or sa tingin niyo po, ano po bang mas nakakapagpahirap sa mga Pilipino? Import ban o tuloy-tuloy na pag-angkat?
Oo. Bueno, hindi. Honestly, I'm not an economist. Ano, hindi ko alam yung mga, tawag dito, yung dynamics ng angkat pagdami. Ang alam ko lang, yung layman, in layman's term, ano, kaya ang tao ay umaangkat, and for that matter, our government. Ang ibig sabihin, kulang ang production natin ng bigas. Tanong, is it true?
At bakit tayo kulang ang production? Baka wala tayong binibigay na initiative sa ating mga farmers to produce more. We do not have to angkat, my goodness. At itong Pilipinas, for your information, meron tayong IRRI sa Los Baños. That's what I know. At alam nyo, yung mga taga-ibang bansa, diyan pa nag-aaral sa IRRI na yan. Agriculture tayo. Kasi tayo agricultural country eh. Hindi, walang dahilan para tayong kulangin sa bigas eh. Eh, ang nangyayari, yung pang mga nag-aral dito, pag uwi, sila pa yung gumaganda ang mga harvest, dumadami, napapadami nila ang harvest ng kanilang mga rice fields, at tayo napapag-iwanan, ano ba yan? Lumalabas sa mga bali-balita na kulang tayo sa bigas, kaya tayo umaangkat. At kapag umangkat naman, ayun na nga mangyayari, tataas ang presyo ng bigas. Ano? Pwede rin mangyari na pag umangkat, bababa naman ang presyo ng bigas. Hindi naman maaaring ibaba sapagkat kawawa naman yung ating mga farmers. Wala kang pupuntahan eh.
You're watching ETVN Philippines.
Pag bumaba ang presyo ng bigas, kawawa ang mga farmers. Pag itinaas mo naman ang presyo ng bigas, ano, kawawa naman ang mga mamimili.
Wow.
<laughs> Ang pinakamaganda, pagandahin ang production ng bigas natin. And we can do that. Na naman, anong ginagawa na naman ng ating pamahalaan? Those, yung mga in charge dito, the Department of Agriculture. Yung sabi ni Kwan, tayong kay Marcos, na 20 pesos ano, per kilo. Posible yun eh. Sa aming pag-uusap, kami mga pare. And then kami naman dito may mga agricultural land din eh. Oo. Sa bagay, mas maraming ang production ng Mindoro because we are surrounded by Mindoro and we are surrounded by the Central Luzon. Marami doon ang bigas. Ano? Sabi, at saka yung mga nakakausap ko sa yung nag-aaral sa UP Los Baños at doon sa area na yan. Monsignor, sa totoo ko lang, pwede ho tayong maging self-sufficient at makapag-export. <laughs> Ay wala yung mga Vietnam pa nag-e-export sa atin. Ang mga, yung mga, at yun yung mga sa atin nag-aral. So, isa lang ang dahilan. May kulang tayo sa implementation ng ating dapat gawin. May I encourage, ano po, and I pray na yun namang ating nasa Department of Agriculture do something about this. Kaya natin ang magkaroon ng sufficient supply of bigas. Sangayon sa mga papakinggan ko rin, kaya. Ang problema, kulang ang ating initiative na ibinibigay sa mga farmers. At yun nga, behind that, at yun ang masama, ay baka sa mga dealings na ganito, ay something is happening. Pera na naman. Yung iba, ikukan, itatago ang bigas. Ano? At maghihintay ng tataas ang presyo ng tatago mo? My goodness, pahihirapan mo yung kapwa-tao para lang ikaw ang guminhawa. Nasaan ang diwa ni Kristo dyan? Kasalanang malaki yan. Hoarding, pagtatago. Para lamang ikaw ay yumaman at the expense ng ibang tao. Mga kapatid, ang pinag-uusapan ho natin dito, buhay physical at buhay espiritual. Physical ng tao, kawawa. At ang inyo, kayong mga may kinalaman sa bigas, spiritual ninyo. Kung ang inyong nanasahin lagi ay ang pera at kayaman at diyan kayo yayaman at the expense, ano? Kahit mahirapan naman. That's spiritual damnation. That's spiritual what punishment ang tatanggapin nyo dyan. Yayaman nga kayo physically, materially. Pero how about your soul? Pagbibili nyo ng kasalanan. Please naman ho, kawawa itong mga batang ito. Pero maganda naman ang katawan mo. <laughs> May nakakain ka naman yata ng suficiente, May. <laughs> No, joking aside. Sabi ko lang, talaga nga po, lagi babalik at babalik tayo. Nasaan ang konsyensya sa mo? Nasaan ang konsyensya natin? Nasaan ang konsyensya natin? Si God ho, please do not forget God. Meron hong tawag dito, judgment. Nako, may paghukom ho. Kung dito makakalusot tayo, tao, sa Diyos ho, hindi makakalusot. So let's make our country holy, beautiful, self-sufficient, and our people happy. Amen. <laughs> Ano pa, susunod mo, wala na.
Wala po.
Okay, thank you.
<laughs>
Ay, nako. Base, ganun pa rin. Lahat ay pinagkakakwartahan.
You're watching ETVN Philippines.